Ayan mga boss idol, no? Nakaandar pa rin yung ating wifi router, oh. Ito yung ano natin, oh, connector. Oh, galing dito sa ating uh, twelve volts output sa ating solar charger. Oh, tingnan mga boss idol, oh. Kanina pa ito mga alas nuwebe mga idol, umaga, oh. nine A M. Tapos ngayon alauna na. So talagang napaka ano mga idol, legit talaga na hindi talaga niya inuubos, no, yung ating power. Kita niyo twelve point five. Hindi nga masyadong ano ngayon eh, ma mainit. Konti lang yung ano ngayon, init, oh. Tingnan niyo, makulimlim kasi. Baka medyo ano, you know, hindi masyado mainit ngayon, maaraw. So kahit ganun mga boss idol, kita nyo. Oh. Kaya ito na sinasabi ko sa inyo na kaya talaga ang ating wifi router kahit pa buong araw natin gamitin yan. Oh. Oh, so yun lang. Pang backup talaga siya. Tinesting ko talaga siya ka maobserbahan ko kung kaya ba talaga, no. So yan, kita nyo naman, oh, apat na battery lang yan. Ganun pa rin yan. So, tsaka ang napaka ano, kasi yung twelve volts pala na ceiling fan ko ay nakaandar yan kanina pa, nagsabay yan sila. So lalo na siguro pag wala tayong twelve volts fan, wifi lang yung load natin. Eh ngayon, dalawa yan sila. Kanina lang yan. Hindi ko pa yan pinatay. Hanggang ano pa yan. Mamaya pa yan, alas tres. Siguro papatayin ko na yan para makapag ano naman, pahinga ang ating ano, solar. Magcha-charge pa siya para sa gabi. So kita niyo mga boss, sa grabe, legit talaga. So kopyahin niyo na to. Nasa yellow basket lang lahat.